Ay, ayan guys, punta na tayo sa bukid. Walang tayo choice na ano. Kasi yan, nakita mo doon sa baba, sayod kita. Yan po ang buhay ng surveyor. Hirap. <clears throat> Di basta-basta. Wala kang reference. Aroy. Papalaban naman kita, Uncle Willie, sa ano, ah. Sa sinakaan niya. Oh. Oy, nako. Amo ngani kuno nang nambay, yaw, kadali lang kuno to, engineer. Oo. Yaw, patag lang kuno to. Ya. Ang reference gali ang gahuga.
Damo kuno mohon ay puro tumba.
<laughs> Diin na mohon? Yara, engineer, ho. Ang iyong kabit pa lang gali na mohon.
Ito nga mohon.
Sa dos. Kana pas. Pas mo ta.
Damo kuno mohon.
Ah, maayo. Sige, madali lang ito.
Oo.
Pag-abot ay, diin ang mohon? Ay, di kuno, engineer, ho, kadamo. Ay, takot ako, no? <laughs> Ang napangita, reference na mohon. <laughs> Ha?
Sige.
Eh?
Makita pa sila, makita nila sa ano pag dito sa babaw. Alam, pagkabuya ko mga vlog-vlog.
<laughs> Minsan ang mga bantay, ya katundog ng original. Yara gid kuno to dra. Nang na-locate, hambay pa nga yara dra. <laughs> Ibabaw pa? Diyos.
Kita na kuno ang yuta. Ang sila na yuta.
Ha?
Kita.
May tag-iya da nga pag nag-relocate na mohon. Eksakto gid kuno na da. Pero sobra lang kuno maisot.
<laughs> Sakto kuno da, pero sobra lang maisot. Grabe nang mga naengkwentro ta, no? Yara lang gid kuno to da, ginalumpatan ko pa kuno to nang una rang mohon.
May gambay naman na. Kawan, hawan ko rin ang una. Buhi pa si panugangan ay Carabao grass gid rin. <laughs> Kaya na mga buhay ng kuan kag.
Surveyor.
Oo. Aber sa mga katyan ni ho, mga kabukiran ho. Nakakangilit gihapon, aber kay budlay na. Hindi lang yung mga goyan kay kadayunot. Damo na da kami mga binaliskaran. Pahilot lang pagbalik. Yaws. Puno ba yung gamilyon ni atis ni? Mas maayo pa ba yung pinukuya na lang inining paywa? Shout out, Immortal Vlogs.
Layo na eh.
Agay ko lang to dito sa babaw.
Kasi layo na yung reference.
Layo galere.
Alam ko na siya, ho. Madali na. Ano na yun?
Daya. Makon mi na oh. Kami kung ga-survey, hindi kami magtuna ning basta-basta. Pangitaid kami mga fix na muhon kag duha ka bilog. <clears throat> Huh. Huh. Oy, ayos na ang exercise ah. Huh. Aroy.
Gatas ko ang sandera ah.
Kailangan galing di dual kita. Oh. Hay. Layo pa?
Tuh, coba.
Ay,
Wala ito mohon, layo dito.
Ay, pantay-pantay na, di yun.
bukon na ba ito?
Ang dito ano, kay estaka na na.
Balik ko talaga tong kay ko, no?
Dali lang ko.
Ito lang. Bas kung yara na daw si, ano? Pagyagid. Si Uncle Elmo.
Dali lang ko na to engineer kay sa gilid ng karsada. 10 by 10 lang ko to sa gilid ng karsada. Dali lang ko na to engineer. Huh. Oh, nahawan pa ko no. Pantay. Abot ning alas 5 kay ang reference kali hay. Layo.
Belayan pa.
Ang inatudlo galing ang muhon na itong iyong kabit na muhon. <laughs>